Ayun, magandang umaga sa inyong lahat yan, mga kaaloy, mga master. Isang maulang araw. Ngayon mga kaaloy, samahan niyo ako mag-assemble ng mayroon tayong gagawin ano, mullion section, mullion frame. Ito mga kaaloy, oh, silip ko lang sa inyo. Ayan. Ayan yung mullion section. Ito yung frame niya, mullion frame. Ito yung mullion adapter. Ayan, oh. At ito yung cover, mullion cover. So makapal ito mga kaaloy, mas makapal pa sa pambracket natin to. Sa angular, mas makapal pa. Nasa mahigit 3 mm ang kapal nito. O halos 316. Mabigat na mga kaaloy, oh. Ngayon mga kaaloy, ang gagawin natin dito, prepare lang natin ito dito, bracket-bracketan lang natin. Tapos doon na natin na-assembling kasi medyo may kalakihan itong ano na to, 7 feet yung lapad nito, tapos 120, 130 yung height. So hindi kasi sa sasakyan ito pag dito natin ito na-assemble at saka may kabigatan. Ay, pasilip ko lang sa inyo yung mga materyales natin mga kaaloy. Oh. Ayan oh. Ayan, pinutol natin kanina. Ayan, maulan nga lang. Ayan oh. Yung height niyan, yung full height niyan, 130. May kahabaan. Ngayon, nasi-share ko sa inyo mga kaaloy yung paglalagay ng tawag nito, yung adapter at saka ano, cover. Tapos pareho lang naman ito mga kaaloy, pag nag-assemble tayo ng tubular na ano, parang ganun lang din eh, bracket-bracket lang din natin. Ang kaibahan nga lang nito, kasi ito malapad dito. So hindi natin pwede, ang gagamitin natin dito, babraketan pa rin natin doon sa pader. Hindi pwede ito tornilyo natin dito kasi mahina. Kailangan ibabracket natin doon sa baba taas, sa gilid. Matatakpan naman yung bracket dito mga kaaloy kasi may cover naman. Makikita nyo doon sa actual, ipakikita ko sa inyo kung paano mag-install nito doon sa site, no? Ngayon, ang ituturo ko lang sa inyo ngayon, paano magkabit ng adapter saka cover, saka paano yung posisyon ng salamin, ano? So ito ang adapter natin, pinutol natin sakto, sakto yan. Ngayon, ang gagawin natin, ibarina natin itong adapter dito sa ganyan mga kaaloy, oh. Pag ganyan ang forma. I-drill na, ibarina natin dyan sa gitna. Dito tatama yung tornilyo sa kanal na to mga kaaloy, ito to. Hindi yan ang glass, hindi glass nakalagay dyan. Purpose niyan para sa screw. Ito dito. Yan. Drill na, drill na natin yun, oh.
Nasa inyo mga kaloy kung anong distansya ang gagawin ninyo. Sa akin ginagawa ko ay distansya, mga maganda nito, mga 12 inches ang pagitan ng tornilyo. Pero nasa inyo kung damihan, mas maganda, mas marami, mas matibay. Kasi salamin natin dito mga kaloy, 12 mm. So may kabigatan yung salamin natin dito. Ito yung mga ginagamit mga pangkartinol mga kaloy sa mga building. Kung nakikita niyo malalaking building, ito yung mga frame na to. Mullion frame. Ayan. So ganyan yung mga kaloy. Yung adapter natin mga kaloy sa mga tumbok, ito kasi yung pahalang niya, dito yung poste, patayo natin. So mas maganda yung adapter natin na medyo kapos siya, kahit na kapos ng uno, kasi ang bracket kasi natin dito, kakaltasin kasi natin to para ipasok natin yung kabila, no? Para abang lang yan. Pero yung cover natin, kailangan pantay siya. Siya nakakabit na yung adapter. Yan. Pag ganyan niya, pahalang. Dito yung salamin pala ito mga kaloy, kagaya dito. Patay salamin ha. Ay ko, natumba pa. Muntik pa ako masugatan. Ayan. So, pag na-assembly na natin doon mga kaloy sa building, ito yung salamin, dito yung salamin dyan sa kanal na yan. Yan. Yan o. Saka dito yung isa sa taas, ganun. Ayan, nakapahiga, ayan, nakaganon. Ngayon, pag sinalpak natin yung salamin dito, kailangan i-remove natin yung screw. Pag nakaganon, tanggalin natin yung screw, saka isalpak natin yung salamin dito. Ngayon, pag nakakabit na natin, nakumpleto na yung salamin, saka natin ilagay itong cover. Yung cover naman ito mga kaloy, para ano lang ito, para ayan, hindi pangit tingnan pagka ano. Pukpukin lang natin kapag ka, ayan. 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 Parang gano'n na yung mga kaloy. Ito na yung ano natin, salamin. Nandito na yung salamin natin, baba sa taas. Ganun lang kadali magkabit dito doon sa mga ano mga kaloy, mag ano ng curtain wall. So parang ano nga lang ito, parang tubular lang ito. Kagandahan sa ano nito, wala na siyang hindi katulad ng tubular na maglagay pa ito ng snap-on, di ba? Ito na yung pinaka-snap-on nito. Ayan, ganun lang. So, yun, pinakita ko lang sa inyo mga kaloy pag ano nito, pero mas maganda, di ba, doon na sa site makikita nyo sa ano kung paano na hanggang sa pagkakabit namin ng salamin, ano? So ngayon, tatanggalin ko lang muna uli at i-prepare natin ito.
Ayan. Ito mga pahalang. So ito yung pahalang sa baba. So braketan natin. Parang ano lang ito mga kaloy. Kailangan na maganda lang yung pag-bracket natin. Kailangan mas matibay. Eh, tuloy-tuloy na natin yung video mga kaloy para mas maganda, para malinaw, ano ninyo. Kasi preparasyon lang naman ginagawa natin. Ayan, huwag natin kalimutan mag ano tayo ng pattern. Swala. Ayan. So tanggalin natin yung portion kung saan tayo magbabracket. So, mas maganda kung hindi lahat tanggalan kasi matte black to. Para iwas gasgas. Ayan. So 38 yung ano nito. Ayan. Ang size nito mga kaloy, ang lapad nito nasa 2 3/4 yung ano dito. Tapos yung kabuuhan ng ano dito kasama yung cover ay 5 inches. So 2 3/4 by 5 inches ang finish nito. Yan. Dito sa pagbabracket mga kaloy, kailangan tibayan natin. Huwag nating tawag dito, hindi na pwedeng rivets-rivets ito. Kailangan screw na ito. So gamitan na siya natin ng screw na mas maganda, 10 by 1/2 ang gagamitin natin. Para hindi mabali kasi makapal tong ano nito mga kaloy. Makapal yung aluminum natin. Tsaka mas maganda kung mas malaki yung, mas matataba yung tornilyo para matibay talaga. Ayan. Yan, parang ano lang, parang lang tayo nag, ano nito.
Maganda kung mayroon tayong drill na pang screw, di ba? Eh, nasira na yung akin. Kaya, check muna tayo sa, ano muna, screwdriver. Kahit medyo may katigasan ito. Yan. So, kung napansin nyo mga kaloy, ganito yan, oh. Yung kabilang kanal kasi nito mga kaloy, ito, yung porsyon na to. Malalim, 1 and 1/4 yan. Tapos ito, 3/4 lang. Ang gagawin natin, yung pinaka, ano nito, pag nagkabit tayo roon, yung baba, ito, parang dito yung salamin pinakababa, mas maiksi yung nandito, mas malalim yung nandito sa suksukan sa ibabaw. Ganun ang ano niya, purpose niya, kaya hindi siya pareho, para if just in case na ano yung salamin kapos natin, pwede natin kalangan dito at malalim yung susuksukan sa taas. Yeah? Yun ang purpose niyan. Ayan, oh. Ayan, ganun lang pag bracket, parang tubular lang, di ba? So, tag-iisang bracket lang naman. Itong purma kasi niya mga kaloy, pasilip ko sa inyo yung drawing. Ayan. Mayroon siyang fixed transom sa taas. Ayan, oh. Ayan, ganun porma niyan. May fix tapos pa L siya. Ayan, ganun lang kadali mag, ano mga kaloy, mag-assemble nito. Fixed glass lang naman ito kasi wala namang pinto ito kasi may existing na doon na pinto. Parang ano na to, dagdag na lang. Marami pang gagawin mamaya mga kaloy, may mga uning pa doon. Di pumasok si Master Marlon ngayon, kaya ako lang muna. Nag-uulan eh. Ayan. So may mga uning pa akong gagawin mamaya. Ayan, mayroon naman akong mga video dyan na nauna, pareho lang naman yan. So, ito lang yung in-upload ko ngayon, yung ano natin, yung molion section natin. Molion frame ang tawag nito, big molion. Yun ang tawag dito profile na to. Ginagamit ito mga kaloy sa mga pang high-rise na building, mga pang hotel, ito yung ginagamit kasi sobrang tibay nito. Kahit na di katulad ng mga tubular na maninipis, ito sobrang ginagawa ito para sa mga ganong mga building talaga. So yun, hanggang dito na lang itong video mga kaaloy. Salamat sa panonood. At bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe, pa-like na din at pa-share na din para ma-updated kayo sa sunod pa natin mga video, no? So yun, bye-bye sa inyong lahat and God bless us all.